Pakiramdam mo ba'y pinaglalaruan ka ng tadhana Na ang ibang tao'y ipinagdiriwang ang bawat kabiguan mo; Na may mga nagmamagaling, na may mga tinging nagsasabing, "Wala kang kwenta, ang dapat sa'yo'y magpakamatay na." Kaibigan, narito ako para awitin sa'yo ang katotohanang lilipas din yan, lilipas din yan. Kumapit ka lang ng mahigpit sa pananalig mo sa akin, at patuloy kang maniwalang hindi hindi kita bibitawan, hindi kita pababayaan. Mahal kita, ang iyong tandaan, kaibigan ko, alam ko, siguradong sigurado akong kaya mo yan, kaya mo yan. Pakiramdam mo ba'y nililibak ka ng tadhana Na ang ibang tao'y pinaaalingasaw ang bawat kahihiyan mo; Na may mga nagmamalinis, na may mga hindi lang nagsasabing, "Napakasama mo, hindi ka sana nabuhay sa mundo." Kaibigan, narito ako para awitin sa'yo ang katotohanang lilipas din yan, lilipas din yan. Kumapit ka lang ng mahigpit sa pananalig mo sa akin, at patuloy kang maniwalang hindi hindi kita bibitawan, hindi kita pababayaan. Mahal kita, ang iyong tandaan, kaibigan ko, alam ko, siguradong sigurado akong kaya mo yan, kaya mo yan.
At lilipas din yan. Kumapit ka lang ng mahigpit sa pananalig mo sa akin, at patuloy kang maniwalang hindi, hindi kita bibitawan, hindi kita pababayaan. Mahal kita, ang iyong tandaan, kaibigan ko, alam ko, siguradong sigurado akong kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan.